Humihingi po ng dasal itong si Mister Robin Padilla para kay Medialdea. Tatlong beses daw itong nag-collapse. Hmm. Humihingi ng dasal si Senator Robin Padilla para kay dating Executive Secretary Medialdea matapos isugod nga ito sa hospital. Ayon kay Padilla, tatlong beses nang nag-collapse si Medialdea kung saan una ay sa airport, pangalawa sa hotel at pangatlo nga daw sa I C C Detention Center. One is enough. Two is too much. Three is dangerous. So, delikado na yan. Four is poisonous. Five is dead nga daw. Hmm, ayan. Wala naman talagang masama kung tayo ay humingi ng dasal. Mm-mm. Pero kasi minsan, nasa tao yan. Bagay ba sa inyo na kayo mismo yung humihingi ngayon ng dasal sa mga taong ito? Hindi. At bakit kayo sa taong bayan hihingi ng dasal? Malaking insulto to kay Quiboloy. Bakit ikamo? Di ba makapangyarihan si Quiboloy? Kaya niyang i-stop ang lahat ng mga uh, hindi kaaya-ayang pangyayari? Kung, kung sa parte nila, ano ho, katulad na ito, katulad ng pagka-aresto kay Digong. Di ba kaya niya daw ipastop itong lahat ng ito? O ay bakit ngayon tahimik siya? Bakit ngayon tila ba naging inutil si Quiboloy? Uulitin ko ha, baka malaking insulto ito kay Quiboloy. Doon kayo lumapit. Hmm. Doon po kayo lumapit kay Quiboloy. <laughs> Sabi naman ng mga netizens, syempre hating-hati. Yung mga nag-iisip ng tama, ayan, ito ay uh, normal na kinahahantungan ng mga taong may pananagutan sa batas. At siguro ito ay susundan ng mga katulad ni Digong, ni Bato, ni Sara Duterte, at marami pang iba. <laughs> Ito yung ayaw-ayaw, ayaw na ayaw ng mga D D S. Yung tayo yung masaya sa nangyayari. Anong gusto niyo? Maglungkot-lungkutan din kami? Mag-iiyak din kami? Magdadrama rin kami? Bakit? Eh di ba magka, magka, magkaiba tayo? Ganyan ang mundo. May panahon, or sige, baka sa susunod, kami naman ang iiyak. Nga pala, kailan tayo umiyak? Parang hindi naman eh. Ako never akong umiyak. <laughs> Dahil lang sa mga, sa usapin ng politika. Kayo, hmm, nasobrahan po kasi yung inyong, inyong kaligayahan nung nasa pwesto si Digong. Yung inyong kaligayahan na habang, or habang si Digong, hindi niyo napapansin, ay lalong binabaliktad at sinisira ang kaisipan niyo, nilalason ang kaisipan niyo. Enjoy na enjoy kayo. So eto na ngayon, huwag po kasing masobrahan yung kaligayahan niyo sa mga bagay.
Kaya, ayan. <laughs> Drama daw ito. Posible kasing drama ito. Kasi kung tatlong beses ka nang hinimatay, yung ikatlo nga sana, delikado na yun eh. Yung pag-collapse ah. <laughs> Ayan. Hindi naman kasi bago to, ano. Itong mga katulad talaga ni Mister Robin Padilla na nasa paligid ni Digong, yung circle ni Digong, parte na ng buhay nila yung magdrama. Parte na ng, ng, ng madilim na yugto ng buhay nila yung mga ganito na paawa. Good luck.